Ano ang benepisyo ng Euphorbia hirta o mas kilalang tawag na tawa-tawa? Ang Euphorbia hirta, na kilala rin bilang tawa-tawa, ay isang halaman na may iba't ibang gamit sa tradisyonal na medisina. Narito ang ilan sa mga benepisyo ng tawa-tawa. Pantulong sa mga sakit sa baga, madalas itong ginagamit sa paggamot ng mga karamdaman sa baga, tulad ng ubo, hika, at bronchitis. Ang mga aktibong compound nito ay maaaring makatulong sa pagpapaluwag ng paghinga at pagpapabuti ng kalusugan ng baga. Antiinflamasyon, may mga pag-aaral na nagpapakita na ang tawa-tawa ay may anti-inflammatory na katangian, na tumutulong sa pagpapagaan ng pamamaga sa katawan. Pampalakas ng immune system, ang mga kemikal sa tawa-tawa ay may kakayahang magpalakas ng immune system, na nagbibigay proteksyon laban sa mga impeksyon. Paggamot sa dysentery, tinutulungan ng tawa-tawa ang mga may problema sa pagtunaw ng pagkain at pagtatae, kabilang na ang dysentery, na isang impeksyon sa bituka. Pagpapalakas ng atay, tinuturing itong isang natural na pantulong sa paglilinis ng atay at pagpapabuti ng function nito. Antioxidant, ang mga compound sa tawa-tawa ay may mga antioxidant properties, na tumutulong sa pagpapabuti ng kalusugan at pagprotekta sa mga cells mula sa pinsala ng mga free radicals. Panggamot sa mga sugat, ang katas ng tawa-tawa ay ginagamit din sa mga sugat at galos upang pabilisin ang paggaling. Bagaman may mga posibleng benepisyo ang tawa-tawa, mahalaga pa rin na kumonsulta sa isang doktor bago ito gamitin, lalo na kung may mga kasalukuyang kondisyon o iniinom na gamot, upang maiwasan ang mga hindi kanais-nais na epekto.